Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kinabukasan nga ay agad na umalis si Darius para hanapin si Apo Berta. Masayang masaya naman si Manang habang nagdidilig ng mga halaman. Nilapitan naman siya ng guard ng pamilya nila Darius at nag-usap nga silang dalawa. Sinabi nga ni Manang na masayang masaya siya at good mood siya ngayong araw dahil nalaman niya na hindi naman galit si Mamita sa kanya o kay Apo Berta. Naikwento niya rin sa gwardiya na katunayan nga ay pinahanap pa ni Mamita si Apo Berta dahil gusto niya nga itong makausap. Ayon din kay Manang ay pakiramdam niya ay wala naman talagang kinalaman si Apo Berta sa pagkakastroke ng matanda. At ngayon nga ay hinahanap na nga ni Darius si Apo Berta upang malinawan na nga ang lahat. Ipinaalala naman ng gwardiya kay Manang na dumistansya pa rin siya dahil kapag nakita nga ni Lucy o nang inaakala nilang totoong Lucy na lumalapit na naman si Apo Berta kay Mamita ay siguradong malilintikan sila dito. Speaking of Lucy nga, ay nagtataka na rin ang lahat ng mga nakatira sa mansyon kung bakit parang nag-iba nga ito ng ugali. Naikwento pa nga ni Manang sa gwardiya na maging si Darius nga ay nagtatanong na rin kung bakit parang tila ba nagbago ang pag-uugali ng kanyang asawang si Lucy. Naging honest naman si Manang sa kanyang mga obserbasyon at sinabing ibang-iba na nga ang dating Lucy na kanilang kakilala. Samantala, natakot naman si Joyce nang sabihin nga ni Apo Berta na kapag lumagpas ang eclipse at hindi pa nakakabalik si Lucy sa kanyang katawan ay mananatili na ito sa katawan ni Farah. Nag-check nga ito ng kalendaryo at dito niya nalaman na sa darating na Sabado ay magkakaroon nga ng solar eclipse, dahilan para ipag-alala nila ng husto ang posibleng mangyari. Samantala, nakiusap naman si Lucy kay Apo Berta na gawin nito ang lahat ng kanyang makakaya upang makabalik nga ito sa katawan. Sinabi nga ni Apo Berta na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makabalik ito sa kanyang katawan. Kinabukasan nga ay saktong nakita siya ni Darius at ikwinento dito na ipinahanap siya ni Mamita.
Nagsin.
Sinabi nga ni Apo Berta kay Darius na iwasan niya ang babaeng kanyang kasama sa bahay na inaakala niyang kanyang asawa dahil may itinatago itong sikretong kailangan niyang malaman. Nagtaka noon si Darius subalit bigla niyang naalala ang mga sinabi ng inaakala niyang Farah at doon nga ay napagtanto niya na baka hindi talaga ito si Lucy.